Hmm.
Hi guys! Good morning! Ah, ngayon ay twenty-five. So, Happy Hanukkah! Merry Christmas!
Yes po.
Bali, um, kamusta ang Christmas niyo dyan? Ngayon, isi-share namin sa inyo yung aming i- ihahanda, yung baked salmon. So, ito na siya. Nakababad na siya ng one hour sa salt and pepper. Ah, ito, ito ngayon ang ingredients niya. I-spread out lang natin yung bawang. Bawang niya dito para sumarap. Sabi ko nga sana. Ay. Ano ba ito? I-cut mo lang yung titata. Mamaya, i-cut mo lang yan. Ito pala muna. O, sige na, on. Ito guys, ito muna guys. Ah, olive oil muna ang ilalagay natin. Yan. Para masarap. Yan. Yan lang, gamitan lang ng kamay para, diba sabi nga nila, pag ginamitan mo ng kamay, doon ngayon, uh, doon sumasarap ang, ang luto natin. Kaya ito na, lagay na natin yung bawang. Ang, um, ah, ikalat lang natin. Ayan, kalat-kalat, pag may time. Yan lang guys.
So, onion, yan. And garlic, onion, and lemon lang ang ingredients. Saka, uh, black pepper. Yan. Ito lang. So, naka-ready na rin yung um, aluminum foil. Ayan siya.
Foil.
And, uh, olive oil. Ayan siya. So, anong pagluluto nito? Through oven?
Oo. Ayun na, naka, ano na tayo.
Mm. So, ayan.
Ayan.
Pagkatapos niyan, ay babalutin sa
I-overlap lang natin yung,
<clears throat> mm, ayan na siya. I-overlap lang ng aluminum foil.
para ano pa rin siya guys, juicy pa rin siya pag naluto.
Mm.
Ayan. Ayan guys, ganun na lang natin.
Ayan.
Tapos lock lang natin siya para masarap pa rin.
Mm.
Masarap pa rin yung kanyang ano, juice.
Ayan, ganyan lang guys. Mga ano to siya guys, ah, ah, mga isang kilo. Binili namin sa fish market. Dami, ay ko, dami ng tao doon kahapon. Sobrang dami ng tao. Yan, tapos ilalagay na natin dito. Ayun, two, three. Hindi ba naka ano na siya? Off na ba? O, lagay na natin ito siya. Kailangan nakakulubot siya. So, kailangan naka-flatten. Lagay, kunin natin ito. Off na ba ito? Ano? Kunin na natin siya.
Mm.
Ngayon, kuha tayo ng, hindi ko alam saan nakalagay. Ang, um, yan. Ayan. Ayan, guys. Oh. Tapos, guys, antay tayo nito ng thirty minutes. Ouch. thirty minutes nito.
So, pinainit mo muna pala yung asado bago milagay.
Oo, kasi kailangan natin initin.
Di ba sa baba yan?
Oh. Okay, kahit mainit.
Sa baba yan?
Oh, pakamay mo ha.
Mm.
Hmm. Tapos i-set natin ngayon. I-set natin siya sa ilang ano to. May patingnan na lang natin. thirty minutes.
Tatlo lang.
thirty minutes. Pala preheat ka.
Ah, papainitin mo na yan?
Ano, naluto na yan. Ay, ano na yan. Tapos mag-aano tayo ng saan na to? Ah, ito. Ayan. two hundred fifty. So, we have to two hundred lang.
Anong two hundred?
two hundred lang siya.
Okay na. So guys, no, finally ay uh, inilagay na ng wifey ko yung uh, uh, big salmon na naka-ready na siya. So uh, nilagyan lang ng mga ingredients at inilagay sa oven. So anong tawag dito, Tar?
Baked salmon.
Yan ang tinatawag na baked salmon. Yan. So nakita niyo naman siguro guys, no, kung paano namin uh, nilagay ng mga ingredients. So yung baked salmon na yon ay um, ano na siya, uh, ready uh, sliced na binili namin sa market. Ay uh, how many kilos?
Fillet. Fillet. Salmon fillet.
Anong mga ki- ilang kilos yon?
More than one kilo.
More than one kilo, yun ganyan kalaki. Nakikita niyo naman kung gaano kalaki. So yun nga, and then um, uh, Maglagay lang tayo ng ano, uh, aluminum foil. Lagay doon. Tapos malinis na yon. Tapos after that, lagay natin lahat yung mga ingredients, uh, onion, garlic, uh, paminta, olive, olive oil. So nakita niyo naman kung paano ginawa ng wifey ko. So ngayon, finally, ay sinet na namin sa oven. Ayun, painitin mo ng oven ng three minutes. Then after that, once it's getting hot, then isiset na natin sa thirty minutes na ano, yung uh, pagluluto. May timer siya. So ilagay natin sa two hundred degree Fahrenheit. So ayan, maghintay natin, hintay natin after thirty minutes. Ayun na siya, nakabalot sa foil. So we'll take a look kung anong itsura niya mamaya after thirty minutes.
Tingnan mo nga yung salmon. Ang?